Three, two, one.
What's up, mga insan? Ayan, naggagayak tayo at kakatapos lang natin mag-iftar. May pupuntahan nga pala tayo sa hospital kasi magdo-donate tayo ng ating dugo at may mangangailangan ng ating tulong. Yan, kung mapapansin nyo, ang sisipag nila, guys. Yan, may ginagawa sila. Yan. So pagkatapos ko nga pala maggayak, ayan, lumakad na kami, guys, at sinama ko nga pala ang isa nating kaibigan, si Ginang Alpaha. At yan, habang nasa daan kami, nagkukwento kami. At di namin namalayan, umabot na nga kami pala dyan sa Central Mosque ng Tawi-Tawi. Yan, di pa yan tapos, guys, pero napakaganda niyan, guys. Ang dami pumupunta dyan. Dinadayo pa yan, guys, para makapag-pray lang yan, yung mga tao dyan. At katabi niyan yung Ramadan Night Market, napakaganda rin, guys. Ang daming tao pumupunta dyan. Lalo na yung jowa mo, insan, nakita ko dyan may kasamang iba. <laughs> Haha, joke, joke, joke. Baka maniwala ka, insan. Joke lang yon. Peace sa'yo. Yan guys, kung mapapansin nyo, ang dami mga sasakyan kasi pupunta sila ng Central Mosque para mag-pray, guys, ng Tarawih. Ayan, sobrang dami, guys. At umabot na rin kami sa NDCC, Bongao Tawi-Tawi, guys. Yan, mini mall yan, guys. Yan, may mga nagtitinda na rin dyan tuwing gabi ay may nag-date pa rin. Ay sana all. Kung gusto niyo ako libre, punta lang kayo dito, guys, at yayain niyo ako. Ay, at pagpasensya niyo na, mga insan, kung bakit napakabilis natin magsalita. Syempre, di pa rin tayo sanay sa pag voice over yan. Uy, sana suportahan niyo tayo sa pagba-vlog natin yan. Uy, nangikayat, sana all yan. At dumating na nga kami, guys.
What's up, mga kabukoy? So ayun po, nandito kami nagdo-donate-donate ng aming blood sugar. Check!
Blood sugar.
Nandyan ang aming producer. <laughs> Producer, what the night are you? So ayan, magdo-donate siya. I-donate niya sa akin yung dugo niya. Kasi daw yung dugo niya parang manamis-tamis. Check! Check na!
Mainit kasi ang dugo ko, <laughs> kaya pamimigay ko na.
Sobra na. Nandito kami ngayon sa Doctor Hospital. Ay, I mean sa ano, sa bandang Manila. Nandito kami ngayon sa Republic Act 1999. Pasensya na kayo, guys, medyo naubusan na yung dugo. Ay, dugo.
At yan, mga insan, kung mapapansin nyo, ginagawa na ng nurse yung procedure sa pagkuha ng dugo. So yan, magtiwala na lang tayo, guys, sa kanila kasi syempre first time ko yan, guys, at kabang-kaba ko dyan. Di ko alam kung anong gagawin ko at di ko alam kung anong ire-react ko dyan. Di ko alam kung masakit ba o hindi. Yan, kasi first time ko <laughs> ano, magbigay ng dugo dyan. Yan, di ba? Syempre, para makatulong na rin tayo, guys. Syempre, para may ambag na rin tayo sa lipunan, guys, di ba? Yun.
Napakasakit yan guys. Kung makikita niyo yung reaction ko dyan, sobrang epic yan guys. Di ko alam kung ano na-feel ko dyan. Feeling ko nga tumatayo yung buhok ko dyan. Lahat ng balahibo ko tumatayo. Ayan, habang tinutusok. Akalain mo nga naman, di ba, napakalaki ng karayom. Parang feeling ko nga parang pako. <laughs> So yun, wala tayong magagawa. Kaya kinukwento ko na lang sa kasama ko yung mga kung anong nararamdaman ko dyan. Yan, kung masakit ba o hindi. Yan, nagtatanong kasi siya guys. Yan. So yan, kung napapansin nyo guys, yan, dinadaan ko na lang sa tawa-tawa. Yan yung totoo niyan, nanlalabo na yung mata ko. Pero hindi naman siya parang mararamdaman mo masakit. Pero yung parang inaantok ka lang ba, mga ganyan. Huy, inaantok, mga ganyan. So yun, kung makikita mo parang namumula yung ano, kamay ko dyan. Siyempre, lumalabas yung dugo dyan. Tingnan mo, di ba? Yan, pero syempre, astig pa rin tayo. Yan. Strong independent man tayo eh. <laughs> Bakit? Sino ka ba? Ano ka? Superman? Haha. Yan, syempre, tapos na tayo guys. Yan, pakit-kit na lang tayo dyan sa camera. Yan. Pangiti-ngiti, pero ang totoo, nanlalabo na yung mata. Yan. Kailangan natin mag-rest ng mga around 10 minutes. Diba? Partida, may exam pa ito bukas. <laughs> Kaya yun guys, sabi ng nurse, kailangan ko daw magpahinga. Yan. So ayan, nagpalipas na ako ng oras at maya-maya, umuwi na kami guys. So ayun, tapos na kami. Yan, umuwi na kami.
Uwi na, uwi na, uwi na, uwi. Bye-bye na.
Yan.
Araw.
So yan mga insan, pauwi na kami. Yan. So habang nasa daan, ang dami akong na-realize sa buhay, mga ganyan. Siyempre, di ba, unang beses ko to like magbigay ng tulong na ganito, like mapapaisip ka na lang talaga, napakasarap mabuhay kapag may tinutulungan kang tao, yung wala kang inaasahang kapalit, mga ganyan. Yung maging totoo ka lang sa sarili mo at sa iba, mga ganyan. Basta ang pinakamahalaga dyan mga insan, yung masaya ka sa mga ginagawa mo, yun, yung hindi mo sinusumbat sa iba, yun yan. Yung totoo ka lang sa sarili mo at totoo ka lang sa kung anong pwede mong ibigay sa kapwa mo, mga ganyan. So ayun na nga mga insan, di natin pahabain ang ating vlog. Yan, umuwi na kami ng ating kaibigan. Yan, malapit na kami sa bahay. Yan. Diba, yan, ang ganda. Sana one day makapunta tayo dyan para kumain, diba? Yan, bye-bye mga insan.